Alin ba ang mas madaling sukatin? Metric ba? Metric ba? O yung paggamit ng sistemang English? Bakit may centimeters sa isang ruler at bakit naman mayroong inches sa kabilang part? Ano ba ang tamang nating gamitin? Sa buong mundo, may dalawang pangunahing sistema ng pagsusukat. Ito na nga yung tinatawag na metric at sistemang English. Ano nga ba yung sistemang metric? Ginagamit ang sistemang metric. Ito yung halimbawa nito, yung metro, sentimetro, milimetro, kilometro. Ano naman yung sistemang English? Ito yung sinaunang ginagamit ng mga matatanda. Yung dangkal, pulgada, talampakan, mga libra. Yung mga libra-libra na yun. Halimbawa, ang haba ng papel ay 21 cm. Pero, sa sistemang English, ito naman ay 8.27 pulgada o inches. Ang layo ng isang karera ay maaring 5 kilometro at 3 milya naman sa English. Ang metric ang opisyal na sistema ng pagsusukat na karamihan ng bansa. Pero sa US at ilang sektor, ginagamit pa rin ang Englishsystem. Ano nga ba ang mas madali para sa iyo? English ba o metric? Subukan mo sukatin ang mga bagay sa paligid mo at alamin kung alin ang mas praktikal o mas madali. Or pwede rin kayong magtanong sa inyong mga magulang kung alin ba ang mas madaling gamitin. Para sa akin, walang mali sa paggamit ng ganoong sistema. Okay, hanggang dito na lang po muli.
At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, ay mangyaring mag-subscribe po kayo para sa sunod na video ay mapanood muli ang aking video i-upload. Maraming pong salamat sa inyong suporta at maaari din po kayo mag-follow sa aking Facebook account at gayon din sa aking Facebook page, gayon din po sa aking TikTok account. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.